Migo, miga, hapit sa diri. Gawa tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Lunes, Pebrero 20, 2023. Hello po, kamusta po kayo? Sana'y nasa maayos kayo ngayon. Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Nananalo pa po ba? Sinusunod ba yung suggestions and recommendations natin? Okay, so ngayong araw na to, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres, posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Pebrero 20, 2023. Bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta ngayong araw, Pebrero 19, 2023, at sa nilabas na numero kada draw sa pareho ring araw. Alright, so draw results doon Linggo, February 19, 2023. 2 p.m. 046, 5 p.m. 027, 9 p.m. 801. Alright, so check natin. Okay, sa 2 p.m. po. Okay, check natin sa 2 p.m. Okay, that is 046, 046, pero magkahiwalay po sila. Okay, then sa 5 p.m., 027, 0227 lang nandito pero magkahiwalay. Check natin number 2, 02. Kung sa 2 p.m. ito, 02, nagkulang tayo ng dalawa. Alright, check naman natin yung 9 p.m., 801. Okay, 9. Okay, 8. Sumubra tayo ng isa po, ano? Diyan nagkarambol. Okay, kumpara naman natin to sa mga nakaraang nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta. Ano po? Okay, sa 2 p.m. po, nilabas ko po ito noong February 13. 9 p.m. po. Ito po, 046. Ito po, 064. Ikaapat na combinations po. Then, sunod naman tayo sa 5 p.m. 5 p.m. 027. Okay, ito po, ikaapat. Halos ikaapat, ano? Okay, 270 naman po dito. In any order po. Okay. Then last is yung Kahapon po natin nilabas na numero po, no? Sa 5 p.m. Ito po ikatlo. 018. Dito po is 801. In any order po, no? So, kahapon din, ganito rin ang nangyari. Magkasunod, 13 at saka 14. Tapos yung 9 p.m., isang araw nakalipas yung numerong lumabas. Okay, well anyways, that is the comparison of the results sa nilabas nating 3D Lotto Swertres para Pebrero 19, 2023. Okay, sunod na tayo sa ating 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Monday, Lunes, Pebrero 20, 2023. Okay, since halos set B lahat, okay, generate tayo ng set B all throughout sa draw po. Okay, 2 p.m. set B, generate. Okay, sa 2 p.m., 040. Halos 4 ngayon, no? Okay, 4400, 449, 494, 4444. Okay, then sunod naman tayo sa 2 p.m. Oh no, 5 p.m., 5 p.m. Okay, generate. Okay, 5 p.m. 834, 348, magkapareho lang po ito sila. 044 at saka ito, magkapareho lang. Then 099, 404. Ito at saka ito, magkapareho lang. In any order. Kung nakarambol, magkapareho lang itong dalawa. Okay, so sa 5 p.m. po yan. Then sa 9 p.m. Okay, 9 p.m., generate. Okay, sa 9 p.m. po. Okay. 421, 529, 522, 942, and 194. So, ayan lang po ang pag-generate natin ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m., at saka 9 p.m. para Pebrero 20, 2023, Lunes. Okay, so recap muna tayo.
Okay, so sa night, sa 2 p.m., 040, 400, magkapareho lang po itong dalawa kung nakarambol. 449 at saka 494, magkapareho lang po itong dalawa. Okay, kung nakarambol. Then 444. Okay. So naman tayo sa 5 p.m., 834, 348, magkapareho rin itong dalawa. Then 044, 099, 404. Itong 3 combination, third combination at fourth combination, magkapareho lang sa ikalimang kombinasyon po. Then last po is 9 p.m. Okay, so 9 p.m., 421, 529, 522, 942, 194. Alright, so suggestions and recommendations na po tayo. Sa suggestions and recommendation po natin, kung, okay. So say for example, yung 2 p.m., pinili nyo yung first at saka yung huling combination po. I-maintain po natin po ano, okay? So, okay, say itong flow naman po natin ng ano po, ng numero po. Okay, so maaari lang po ano, maaaring lumabas ng 2 p.m. Kung hindi, maaaring lumabas ng 5 at saka 9. Yung 5 naman po natin, maaari lang po lumabas ng 5. Kung hindi, maaaring lumabas ng 2 or 9. Ang 9 p.m. naman po natin, maaaring lumabas ng 9. Kung hindi, maaaring lumabas ng 2 at saka 5 p.m. Okay, so sa araw na po ito, yung February 13 po natin at saka 14. Okay, puro po ika-apat na kombinasyon po. Okay, kahapon po, if you have noticed, if you have watched the video, magkasunod rin yung 2 p.m. at saka 5 p.m. ng petsa. Okay? Then, pagkatapos po, pag 9 p.m., yung a day, kuwan po, previous day naman po yung lumibas. Ano po? Say, ito is 18, so yung 17 yung lumabas. Ngayon naman po, 19, yung 18 po yung lumabas. Okay. So, observation lang po ayan. Yan ano? Kasi yan yung dalawang araw na magkasunod na nangyari. Okay, so I think parang malapit na tayong mag, ano? Parang malapit na tayong mag-hit kasi darating na yung 20 to 30 usually kasi bumihit na talaga 20 to 30. Actually 15 to 30. Okay? Oh no, 28 pala ngayon. Okay. So 15 to 20 to 28 po. Probably lang po, maaari lang po ano. Okay. So Okay, so I think yan lang po ang ating pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Pebrero 20, 2023. Okay, so I would like to give shout out to our 1,130 plus subscriber po. Thank you for subscribing sa ating YouTube channel. Then we have here 33 likers po. Thank you for liking. 415 views. Thank you for viewing po. Okay, shout out kay Rotel Redondo. Good evening po, sir. Okay, good evening din po. Gretchen Fajardo, thank you sir sa number binigay mo. Di pa man ako na lang. Try lang po, itaya baka swerte number niyo. Okay, so sa atin po, if you have ano po, if you have followed our ano po, recommendations po. Okay. Follow niyo lang yung pong recommendation na suggestion po natin. Good evening, sir. I'm watching from Dipolog. Ngayon lang ako nakapanood. Salamat po. Okay, salamat sa panonood po. Okay, thank you. Then sa Facebook naman natin. Okay, sa Facebook natin. Okay, sa Facebook natin. Okay, sa Facebook naman natin. So I'd like to thank the 954 likes and 3.1 plus K subscribe followers po, no? Thank you for subscribing. And I also give a last minute number po, no? Okay, ito po, ano? Asa na 'yon? Okay. Okay, tsaka tinanong ko kung lalabas ba tong numerong ito. Yung 80 po natin, ano po. Then, sabi nito ni Sam Dean, yung 809 boss, last 2, 09. Okay. So, 09. So, may potential pala to. Kasi so far yung mga numero po natin, yung halos nagpapasalamat. Okay, may nanalo ng 3D National. Meron din na nanalo ng STL. Meron din sa last two. Okay, so I think this is a good guide para ano po sa ating 3D Lotto, STL at saka last two po. Alright. So, yan lang po. Yan lang ho. Bago tayo magtapos, inayahan ko po kayo mag-share, like, subscribe, follow ang ating social media accounts na nakalagay sa ibaba nating screen. Yan lang po. Salamat at muli, magandang gabi.